Hello? Ito ay tungkol sa paglalakbay ng pagbubuntis. Ang pagbubuntis ay, para sa karamihan ng mga kababaihan, kapag walang mga panganib na salik, ito ay isang pisyolohikal na paglalakbay. Kaya't ang katawan ay umaangkop sa iba't ibang pagbabago. At hindi ito isang bagay na tatawagin nating sakit o karamdaman. Kaya kailangan nating yakapin ang paglalakbay na iyon sa paraang hindi tayo masyadong mag-alala kung tungkol dito. Kaya't panatilihing malusog ang ating isipan at katawan, makakatulong ito sa atin na yakapin ang paglalakbay ng pagbubuntis sa mas mabuting paraan. Samantala, syempre, bilang mga propesyonal sa medisina, ang kailangan nating gawin ay bantayan ang mga panganib na salik upang makilala ang mga babala at makatulong na magbigay ng isang paglalakbay na maayos at walang aberya at magkaroon ng malusog na ina at malusog na sanggol sa dulo nito.